Ayan na, uh, morning guys. <laughs> Nag-dive tayo ng uh, madaling araw ba. So yan mga vloggers, uh, kuha tayo ng dahon ng saging dahil ating paglalagyan ng ating mga nahuli ano. Ayan, dito tayo kukuha. Ayan, tayo kukuha ng dahon ng saging. Nag-umpisa kami mag-dive ano, alas tres ng madaling araw. Ngayon ay ano na, alas sais na. Dito na ako sa bahay. Dahon. Ayan. Ayan tayo na. Kailangan muna tayo ng dahon. Paglalatagan ng ating kaunting nahuli. Sa mga vloggers, ah, pakita ko sa inyo yung nahuli ko ano, kaunti. Kasi ano eh, walang masyadong isda. Tsaka ngayon, ah, ilang araw na rin tayo walang upload at gawa nga dito sa yan, ang aking kamay oh. Wala nang balat. Pero uh, ano siya, magaling na. So yun na mga ka-vloggers, sa uh, stay tuned at pakita ko lang sa inyo yung mga nahuli ko ano. So mga ka-vloggers, nandito na tayo sa ating uh, busikat. Uh, uh, busikat yung lagayan ba ng isda. Yan. Mga nahuli natin for the day. <laughs> Yan. Nandito pa yung ating flashlight. Flashlight natin. Tanggalin natin para mabanlawan. Ito yung flashlight. Uh, hindi ko nagamit as sapi. Asapi diving flashlight. Ano? Diyan ka muna. Ayan, may huli tayong uh, isang mangagat. Ayan, mangagat. Ayan. Tsaka isang cuttlefish. Cuttlefish natin medyo maliit pa siya. Pero ayos nito pang ulam. Hmm. Tsaka meron tayong pusit. Ayan, pusit. Medyo malaki-laki na itong pusit.
Wow!
Ayan. Ayan. Medyo malaki-laki na. Nakakapit pa siya sa ano? Sa, sa balawis. Sa danggit.
Ayan. Sariwa, nakakapit pa eh. Meron tayong ano, tawag nito. Itong isdang ito ay medyo malaki na. Ah, ang tawag dito, ah, ito yung nalaki eh, na isda. Ewan ko kung anong tawag dyan. Meron tayong tapas. Ayan, tapas. Meron tayong dalawang pusit na maliit. Ayan. Masarap ito. Pangsigang. Meron pa tayo isang kuyog. Isang kuyog. Ito. Ayan. Dalawa sila. Meron tayong buhanghang. <laughs> Tawag nito, masarap din to pang sabaw. Ayan siya. Tsaka meron tayong labahita. Labahita. Ayan. Ito. Yan lang ang nahuli natin mga ka-vloggers. Wala na. Kaunti lang ang pamain. Ayan. Meron tayong uh, isang cuttlefish na maliit. Pusit. Ilak. Tsaka itong isdang uh, ewan ko kung anong isda yan. Tsaka dalawang kuyog. Tsaka isang ano, isang tawag niyan, ah, baraka. Ang tawag niyan. Pusit natin tatlo, dalawa yung maliit, isa lang yung medyo malaki-laki. Yan ang nahuli natin. Kilawin natin lahat yan. Ewan ko kung may isang kilo yan. Siguro naman mahigit isang <clears throat> ano yan, mahigit isang kilo yun. Palagay ko. Yan palang ginamit kong ano, pana. Tapak, goggles, tsaka pana. Isang palanggana din ito. Kuyog. Yan.
Huwag na natin, huwag na natin kiluhin kasi kaunti naman. Pangulam na lang ito lang. Tapas. Ayan. Tsaka itong isda ito. Malaki ito eh. Pumana na ako dati nito ng ano, mahigit dalawang kilo ang isa. Sa isdang ito. Mahilig nga lang ito tumago sa ilalim ng bato. Ayan. Ayan. <laughs> Tsaka pusit. Ito, masarap to pusit. Masarap tong pusit. Tsaka itong cuttlefish. Masarap din ito. Nasa three fourth siguro itong cuttlefish. Ayan lang nahuli natin. Hindi na magpapahaba pa ng video. Siguro yun nasa tatlong kilo din ito. Mabigat eh. Mabigat siya. Nasa tatlong kilo din siguro ito. Ayan lahat ng nahuli natin. Ayos na ito pang ulam. Mga vloggers, nakita na, na naman ninyo yung ating uh, ang nahuli ko, ano. Kaunti man. Uh, videoan ko pa rin kasi ano, wala tayong upload matagal na. Kaya kailangan ko kumuha ng video pang update ba. Pang update kay Y T World. <laughs> Hanggang ngayon ay gayon pa rin ang laging video natin kasi wala pa akong kamera sa tubig. Pasensya na kayo ha. Pero balang araw magkakaroon din tayo niyan. So mga vloggers, uh, hanggang dito muna yung aking uh, vlog. <laughs> Ah, uh, pasensya na kayo kung madalang ako mag-upload at may trabaho. Hindi ko mapokusan mag-vlog. <clears throat> Parang kaya ng boses ko. So mga ka-vloggers, uh, maraming salamat ulit kung napadaan kayo sa aking channel. Uh, please subscribe na lang, ano. At saka salamat na rin sa mga hindi nag-i-skip sa ads para makasahod na tayo sa YouTube. <laughs> So yun, uh, bye bye na, Rey Vloggers.